Ito ang HPC, nangunguna sa balita, sablay sa impormasyon. Narito ang inyong lingkod, si Jun Baroc, upang maghatid sa inyo ng mga sablay na balita. Bago tayo dumako sa ating mga balita, shout out muna sa ating kaibigan na si Sheila Solis Loyola at kay Lisher Lokring Vlogs. Ayan, at tayo'y dumako na nga sa ating mga balita. Isang traffic enforcer ang inireklamo ng isang driver nang sapilitan nitong pagsuotin ng helmet kahit ito'y nakakotse. Sa isang liblib na lugar ay isang bata ngayon ang pinagkakaguluhan dahil sa walang tigil nitong pagtilao. Ayon sa ina ng bata, nagsimula ito nung aksidente niyang mapainom ng vitamins sa manok. Isang patay ang inabot ng hating gabi bago ito nailibing. Ayon sa mga nakipaglibing, ang habilin ng namatay na ipatugtog sa kanyang huling hantungan ay marcha, ngunit ang naipatugtog ay cha-cha. At dito na po nagtatapos ang ating mga balita. Ito ang inyong lingkod, si Jun Baroc, ang nagsasabing, wala ka mang pera sa ngayon, huwag kang mag-alala dahil masasanay ka rin pagdating ng panahon.